Guys, guys, nandito kami ni Atan ngayon sa S M Caloocan. Ngayon, out of topic, parang na-share ni Atan yung mga pangarap niya nung bata siya.
Oh.
Ngayon, tatanungin natin si Atan. Tan, ano bang yung mga pangarap mo dati nung bata ka?
Ah, pagiging pulis.
Police.
Wala, eh. Di, di natapos ang araw ko eh.
Anong grade lang ba natapos mo?
Grade one lang.
Grade Pinubuli ka sa school.
Nabuli ako eh. Oo.
Ano yun? Na, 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 natatandaan mo pa yung mga ano? Natatandaan mo pa yung mga nangyari sa'yo nun?
Ngayon mo, di mga nasapak mga bata.
Papatulan mo?
<laughs>
Hindi, pero, pero, dahil lang doon, kaya hindi ka na nag-aaral.
Oh. Oo.
Ilang taon ka na nag...
Ano, sa mo, yun, isang taong gulang.
Oo.
Parang yung edad ko, yung bata ko.
Tapos, tapos,
Yun, nabuli ang mga bata. Kasi yung mata ko ay laki na. Hindi niya alam, ito yung mata ko, sobrang gamot to.
hmm, kaya ka ganyan.
Oo. Pero yung sabi ni Carol, yung sabi niya, laki mata. Hindi, hindi niya alam yung karanasan mo. Si Kuya Sid, Sidro.
Oo.
Doon, yan yung, siya yung dahilan, bakit? Siya yung dahilan. Siya yung palabas sa akin noon.
Ano mo naging trabaho?
Wala pa yun, wala pa yun.
Ah, bali, ano lang nangyari nun?
Ano lang, baka sa jeep, baka ride lang dati jeep.
Backride ka ng jeep.
Hmm, ba.
Ilang taon ka nun, bay?
Ah, uh, ang, ang edad ko dati, suwebe. Parang ako, dose, katorse noon.
Tapos nag-backride ka na nun.
Oo.
Ano yung da, pagkatapos mo magtrabaho ng jeep driver, backride. Tapos, pagtapos nun, ano mga nangyari sunod?
Yun na. Wala na sila Sidro, Dubai na. Ayan, eh, iba na naman. Ayun na, ah, uh, target. Yung tumayo sila, Kuya Manoy. Hindi, wala pa sila tayo, Manoy, wala pa yun. Ngayon, gala-gala ako sa looban, sa papunta, gala-gala ako.
Tapos, ano ba yung mga trabaho mo nun? Nung, kunyari, pag walang biyahe ng jeep, ano mga trabaho mo?
Ano, construction ako.
Construction?
Oo.
Eh, construction ka na pala ngayon. Magkano mga araw mo dyan? Sandaan isang araw? Tangina mo. Lugi ah!
Bahay, bahay ko.
Tapos, yun nga, pumasok ka na. Ilang taon ka na pumasok dun sa ano ba eh? Ilang taon ka na pumasok nung sa talyer?
Kinalimutan. Tagal na kasi.
Mga basta binata ka na nun.
Oo, binata na nun. Yung, yung tama sa amin ni Manoy. Yung tumayo ng talyer.
Andun ka na.
Oh, doon ako.
Ilang taon na? Pito?
Oo, bakit?
Siyam?
Di pwede yan. Sa, ano?
Nine, nine years?
Oh, nine years.
Nine years ka nagtrabaho. Ano yung, ano yung mga karanasan mo dun ba habang nagtatrabaho ka dun?
Oo. Mahirap.
Mahirap.
Oo.
Bakit? Kwento mo, gusto ko malaman eh kung ano yung mga dati mong trabaho eh.
Lia, Latero.
Latero.
Yung mga hawakan, April pa.
Help. Ano yung latero?
Sabi ko sa'yo, alatero, pukpok sa yero. Tapos, alam mo yung stilin?
Ano yun?
Makita mo yan. Stilin, wi. Mapuputol ng ano.
Ginagawa mo yun?
May apoy.
Oo, ginagawa mo yun?
Hindi, Roger, may apoy yun.
Tapos, anong ginagawa mo nun?
Emper, wow, patilyo.
Ah, taga-abot.
Oo.
Ayun yung maging matagal mong trabaho.
Oo, tapos ano, Lia. Alam mo, alam mo ba, madali yung trabaho? Hirap pre. Sa April pa lang, kung, mali, kung may kamali ka, mumurahin ka.
Ah, mali ka ng...
Oo. Ah.
Ganun talaga kasi minsan, di ba? Kahit si Papa, ganun din ako yun. Pero, ngayon, gusto ko malaman kung ano yung mga gusto mong pangarap.
Oo.
Ngayon, ngayon na, ngayon nandito na tayo. Ano yung mga pangarap mong gusto matupad?
Sana, makipulsa na sa ako nun.
Pulis?
Hmm. Wala eh.
Eh, yun, hindi na tayo pwede sa pulis. Pero, ngayon, ano yung mga, kunyari, ikaw na si Atan ngayon, ikaw, ganito na tayo.
Oh.
Ano yung mga gusto mong maranasan?
Narasas, gusto ko ano, gusto ko maraming pagkain, tapos gusto ko, ay, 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 uwi sa bahay, tutulong ako, tulong lang. Yung gusto ko eh.
Basketball lang, gano'n.
Oo, pero, yung ano, yung uwi sa bahay, umuwi ako sa bahay, ayaw ko sana sisermonan ako.
Normal lang mapagalitan ba eh? Yun nga, eh, wag na tayong ganun. Pangarap, focus natin sa pangarap. Ano bang gusto mo? Gusto mo? Kunyari ngayon, si Atan, ako. Ako si Atan, gusto ko ng, gusto ko magkaroon ng ganto ganyan. Gusto ko maranasan yung ganto. Anong gusto mong ganun?
Oo, tama ka, bay. Gusto ko, gusto ko mayaman.
Gusto mo maging mayaman.
Oo. Totoo lang, bay. Totoo lang ah. Sasabihin ko sa'yo ah. Totoo. Bay, huwag ka magalit, bay ah. Eh, parang kung alabawa, bay.
Ano yung mga gusto mong ma-achieve, maranasan, maging success sa buhay, yun.
Success.
Hmm.
Yung nga to, ito, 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 kaya kasama tayo, lahat. Roblox tayo lahat. Yung gusto ko, gusto ko marating ganyan. May yaman, gusto ko ganyan. Yahay lang ako. Kaso, may, may hawak ako sa sampu libo. Pera.
Sampun libo lang, baba, no?
Sa milyon.
Diyan.
Kaya gusto ko, may hawak ako sa milyon.
Eh, sa mga lugar na gusto mong mapuntahan, saan mo gusto pumunta?
Kasi yan.
Para. Eses! Punta ka kay Carol.
Kaya gusto ko. Oo.
Okay lang yun, bay. Mararanasan natin yung mga mararanasan.
Ito guys, bye. Ang pangarap ko sana ito. Gusto ko, gusto ko, gusto ko ganung buhay ko eh. Marami sasakyan. Awa mo, one million. Pera. O, asan?
Wala pa yun sa ngayon, bay. Malay mo, magkaroon tayo ng business, pasukan tayo ng maraming sponsor, di ba?
O, o.
Maranasan natin yung mga ganun. Pero sa ngayon, mag, mag-jackhammer ka muna. Di ba?
Ito ba ya? Oo nga, eh, ito nga tayo.
Hmm.
Pero, Sabi ako, maraming kalaban.
Saan? Kaya mo ba lahat ng pangarap natin, maabot natin yan?
Oo nga.